Wow, 5 fingers. Yun, huli oh. First catch natin ah. First catch natin oh. Nagbigyan tayo. Hindi na lalaban, napuruhan ito. <laughs> Napuruhan. Kanina pa to, palutang-lutang. Yun. Ay, kaya naman pala oh. Oh. May mukha ang tama ah. Laki po oh. Wow, 5 fingers. Fingers po. Tignan pa yung bala natin. First catch natin, buhay na mano ah. Buhay na mano. Laki po. Nagpapala pa rin tayo. Katulad nung nakaraan na video natin na nakahuli tayong karpa. Laki po. Gandang size. Okay, so laki na naman oh. Ang laki na naman. Tilapia sa tamaan natin. Ako, nagbuhol na yung tansi natin. Ay, nakabunot. Sayang. Ay, hindi, hindi, hindi. Huli po. Huli po. Huli po. Makakabunot. Uy, lalaban pa. Huli po. Huli po. Huwag kang sasabit. Dahil pa naman kayo sabitan, oh. Yun, ako. Ako, nalalaban pa. Yan po. Uy.
Pinupuruhan.
Uy. Huwag kang sasabit, huwag kang sasabit. Nako. Yun. Huli po. Laki ito. Oh. Meron po, oh. Nalutang pa oh. Oh, ito na naman. Uy, laki po talaga. Ay po, laki oh. Oh. Laki po. Baka makawala pa. Eh. Muntik na. Muntik na makawala. Muntik na makawala. Ay po. Oh. Laki po na naman. Kasi laki yata po ng unang tinamaan po natin oh. Yan oh. Oh. Ako, magkasing size po silang dalawa. Laki. Pareho oh. Yun oh. 5 fingers. Bibigyan tayo po ulit. Panibagong blessing na naman. Sana ay makarami pa tayo. At meron pang mga nalutang. Nagbuhol-buhol yung ating ano, tansi. Maganda palang patama at nasa gitna pala, may batok. Kaya pa, nung nakaraan palang nahuli pala natin dito, karamihan pala ng tama ay sa batok. Doon ako nasipat sa may batok ay. Yun oh. Akala ko makakawala. Hindi siya nalalaban na gaano ay. Yun. Laki po. Gandang sukat. Kapareho lang oh. Ganda po. Kaya pala yung sa tropa natin. Kung meron nyo dito yung tropa natin na huling tilapia. Ito lang po yung size. Ayun oh. Dalawang maliit. 3 fingers. Yun. Kalahating kilo na agad.
Tagiti pa.
Ko, nag-aambon po. Maaga pa naman ay. Maaga pa. Alas 3 tayo nagpunta dito. Pero nag-ano na, nag-uulan-ulan na kahapon. Kahapon na hapon na nag-ano, ulan. Nawala tuloy mga malalaki dun oh. Meron pa sana.
Yun, okay guys, mauwi na tayo. So dahil umulan na talaga. Ayan, may paambon-ambon pa na ano, nalalaman <laughs> yung panahon. So kahapon, ay sa nung isang video natin dito rin ay hapon na yun, umulan. Pero ngayon siguro mga alas 4 pa lang umulan na. So yan. So wala nang lumutang din doon. So ito yung nahuli natin ngayon. Nakadalawa lang ako dito na piraso. So ano nga ba yun? Ito yata nasa ilalim. So dalawang piraso nahuli ko. Ah, ito pala. Ito, saka ito. Ito yata, ito nga yata. Yan, tapos ito tropa natin, tatlo. O bali lima. May pangulam na tayo. Uwi na tayo. Pwede na.